So yun, no? Welcome to our YouTube channel, jaceDy Gaming. At yan na naman, no guys. Uh, for today's video, pag-uusapan natin is uh, itong Volva, Bearer of the Great Wheel. Uh, re-review natin yung mga skill niya at kung ano man yung mga nagagawa niya para sa game. So panoorin natin to para lahat ng karakter o class, eh, review natin para alam natin ang gagawin natin or pipiliin natin paglabas sa official launch ng Legend of Ymir sa October twenty-eight. So panoorin na natin to guys, uh, Volva, the Bearer of the Great Wheel. So yon, Volva, Bearer of the Great Wheel. Magician to guys. So isang long range na naman na malupitan. Isa sa mga favorite din to ng mga Pilipino. So unang skill, Firebomb. Creates a fiery explosion to attack target. So Firebomb, uh, typical no? Elementalist, para siya yung elementalist no? So may fire. So A O E ba siya? Oh, A O E dahil targets eh. A O E. Oh, A O E nga siya no? So next skill is uh, Wall of Flame. Uy, parang Ragnarok lang to. Creates all of flame to attack targets. So A O E na naman to in the uh, linear, uh, pahiga na ano lang no, na space or area. Oh, so next skill niya naman is Chain Lightning. So ibang ano naman to, element. Mukhang elementalist nga to, mukhang iba-iba element nito. Uh, first lightning bolt to attack the targets in order. Oy, Chain Lightning. So next is a lightning break. Calls down lightning repeatedly to attack target. So parang lightning storm. Stig. So next skill niya naman is Winter Icicles. Uy, ice naman to men. So dalawang fire, dalawang lightning, then ice na. Creates a blizzard to attack targets. So slow to sigurado. Slow. Slow edit. Puro A O E man. Parang wala siya single attack target no. Puro A O E. Then next is a land skill naman. Wrath of the Land. Summon a rock above target and drops it to attack. Uy, binagsakan ng ano? Binagsakan ng lupa. Airbend, Earthbender, no? Tapos ito. Oh, hindi pinakita. Hindi sinabi kung anong skill to.
Para sigurong ultimate to, no? Stig. So, ultimate niya is parang Meteor Storm. Galing. So, sa nakita natin guys, no? So, yun na nga. So, naki-, sa nakita natin, uh, so para siyang ano, puro A O E. So, itong job na to or class na tong Volva na Magician is A O E. Di lang natin alam or hindi lang natin nakikita yung ibang skill niya. Pero, hindi po ko pa kasi na-experience laruin eh. Pero baka ano siya, sa tingin ko para siyang katulad sa ibang game na elemental. Siguro pwede kang pumili uh, in between the uh, elements na gagamitin mo para maging master, no? So pwede ka siguro mamili as fire or D P, P, D P S as fire, uh, lightning D P S din, or slow support D P S na ice or land. Siguro parang ganon. Pero uh, isa rin to sa mga kaabang-abang, no? Uh, Volva Magician, isa rin sa kaabang-abang na class dito sa Legend of Ymir. Uh, dahil ang laro na to is puro A O E, so siguradong i-dominate nitong Volva ang A O E pagdating dito sa mga war na to, no? So isang whales lang na nag-A O E katulad ng Volva, sigurado ubos tayong mga F two ping hampas lupa. So yun lang guys, uh, nakapili ka na ba ng class mo na gagamitin dito sa Legend of Ymir? So comment down below kung ano magiging class mo, no? So i-review pa natin ang ibang class para makapamili tayo kung anong magandang class natin paglabas ng Legend of Ymir sa October twenty-eight guys. So kita-kits tayo sa October twenty-eight and please subscribe to my YouTube channel para sa mga update dito sa Legend of Ymir. So yun lang guys, kita-kits sa next video.